Magandang umaga po, ma'am. Ano pong pangalan nyo?
Ako si Gloria Baldo po.
Opisyalis po ba kayo nitong dry goods section dito po sa atin sa Guimba?
Opo.
Ma'am, regarding po ito doon sa baratilyo na dumating, na nag-put up po sila nung Sabado, tapos bigla na lang pong nawala. Ano pong napag-usapan niyo mga vendors dito tungkol sa baratilyo?
Actually po, ang gusto lang po naman kasi namin mangyari is January pa po sana magpapapasok. Kasi nga po, November is and December, eh masyado naman po kasi maaga yun. Yun lang po ang pinakahihintay din na po araw namin na makabenta po kami dahil napakatumal po talaga. Eh, ayan nga po, nagpapasok na sila. Ngayon, nagpunta po kami sa kay Mayor, eh, ang sabi naman po, wala naman daw po talagang designated area pa para sa mga baratilyo. Kaya pinapull out din po nila. Eh, kaya umaapila naman po kami na sana lang, eh, wag pa po muna silang magpapasok ngayon hanggang December po, katapusan.
Opo.
Ang concern po namin is hanggang January po sila magpapasok. Dahil yun naman po talaga yung kwan ng piyesta. Dahil lang po.
Bakit po bigla silang dumating nung Sabado at nakapag-put up na nga po sila doon?
Ayun nga po doon nga raw po nagtaka rin daw po sila mayor doon kung bakit may nakatayo na kaagad doon. Eh ngayon, nung kahapon po, nakausap po namin si Konsehal Dison, na sabi po niya is talagang pinatanggal po yung mga yan, baratilyo, dahil wala pa po talagang designated area para sa kanila po.
Sino po ang nagbigay sa kanila ng go signal na mag-put up doon?
Eh, wala naman po nagsabi sa amin kung sino po yung nagpapasok sa kanila na dyan. Kasi ang sagot po ni Mayor, wala daw po siyang alam doon.
Opo. Pero ito daw pong padating na Huwebes, 9 o'clock in the morning, meron daw po kayong meeting sa Sanggunian?
Hindi ko po klaro yun kasi yun lang naman po ang sinabi nung nakausap namin sa SB nung kahapon. Eh kaya lang, hindi pa po sigurado yun kung talagang makakapunta po kami ng Huwebes, ang 28.
So, ibig sabihin po, wala pa talagang fix na usapan.
Wala pa po. Kasi nga po sabi nila, di pinatanggal po nila nga nung Friday, ay nung Sabado yung mga kwan, mga school dyan, is sabi, babalik na naman daw sila sa 30, sa katapusan po nitong November. Kaya po, pumunta po ulit kami kahapon. Eh, sana lang, eh, mapagbigyan po kami na <laughs> kwan, at talaga napakatumal po. Ito naman po kasi hinihintay namin na buwan.
Opo.
Opo. Akala niyo po is, yung pong paninda nila na ganyan is 50 pesos po. Eh, samantalang sa amin po, hindi pa po namin napuhunan yun ng halagang 50 pesos. Sa totoo lang po.
Radyo Natin.